Nais naman ni House Deputy Majority Leader Julienne Baronda na maitama ang mali umanong bansag ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa Iloilo City bilang the most Shabulized City sa bansa. Sa nakaraang pagdinig ng Quad Committee ng Kamara de Representantes, inusisa ni Baronda ang naging basehan ng dating gobyerno sa kanyang bitawang bansag sa lalawigan. Ayon kay Baronda, tila nasapawan umano nito ang imahe ng mga Ilonggo at ng kanilang syudad bilang City of Love. Matatandaan na taong twenty seventeen nung bansagan ni dating Pangulong Duterte ang Iloilo City bilang most Shabulized City sa buong Pilipinas. Bunsod na umano'y tambak na kaso ng ilegal na droga sa lungsod. Kaya't para matuldukan ang hindi magandang bansag, hiniling po ni Baronda sa otoridad na patunayan ng datos o kay record ng mga law enforcement agency ang issue kaugnay ng mga lokal na pamahalaan na may pinakamaraming kaso ng ilegal na droga. Nang sa gayon ay matuldukan na rin umano ang aligasyon laban kay dating Iloilo City Jed Patrick Mabilog, yung mayor, na pinagbantaan na papatayin dahil sa pagkakasangkot umano sa bintahan ng ilegal na droga.
Mayor Jed Patrick Mabilog is known to be the number five world mayor, world mayor, and he was able to gain many awards and recognition both internationally and locally. Kaya lang naman umalis si Mayor Jed because of his fear of his life. Umalis siya after attending a summit in Japan because he was advised not to come home. Kasi alam naman natin na very vocal ang dating presidente na si Mayor Jed Mabilog na yan. Pilit na na ina-accuse na protector ng droga. Although sa buong City of Iloilo, alam namin na hindi totoo. And there were several instances in an event, especially in the one hundred forty-fifth founding anniversary and second Kalahi Festival ng Bulwagang Kalahi ng Tarlac, na sinabi niya na pag bumalik si Mayor Jed, papatayin ko yan kasi drug protector yan. But up until now, wala kaming may nakita or listahan from P D E A or P N P na si Jed sangkot sa illegal drug trade or protector.